Balot! Balot ka dyan! Balot! Ito na ako.
Pa.
Mga anak, may dala nga pala akong ulam. Eh, isa lang ito eh. Pagkasyahin na lang natin ito, paghati-hatian.
Okay lang to pa, salamat.
Teka nga, anong okay lang? Ano to, kaldereta? Paano to?
Yan lang ang nakayanan ko na.
Diyos ko ba? Eh, kay ate pa nga lang, hindi na to kakasya eh. Sa atin pa kayang tatlo?
Grabe ka naman magsalita kay Papa.
Isa ka pa, manahimik ka dyan.
Ikaw ang manahimik.
Huwag na kayo magtalo. Gagawa na lang ako ng paraan bukas. Maghanap ako ng mas malaking kikitain para mas masarap na ulam yung madadala ko sa inyo.
Ba't kasi ganito buhay natin eh? Nakakahiya sa mga kaibigan ko.
Ano ba? Bakit ganyan ka magsalita kay Papa? Ginagawa niya naman yung lahat para sa atin ah. Para makakain tayo sa araw-araw.
Para makakain ka sa araw-araw. Dahil pang sayo lang to eh.
Grabe ka naman. Kung ayaw mo kumain, huwag kang kumain.
Hindi talaga ako kakain. Alam mo kaya ka iniwan ni Mama eh. Kasi ganyan yung estado ng buhay mo.
Huwag ka naman ganyan. Ginagawa ko naman ang lahat para makaahon tayo sa hirap.
Yun na nga po eh. Ilang beses ko na po yun narinig sa inyo pero anong nangyari? Wala pa rin hanggang ngayon. Ganito pa rin yung situation ng buhay natin. Ni hindi nga tayo makapagluto ng totoong kaldereta eh.
Grabe ka na magsalita kay Papa, sumusobra ka na. Ginagawa niya naman yung lahat, ano ba bang gusto mo?
Ano bang problema mo, ha? Kanina ka pa sabat ng sabat, hindi naman kita kinakausap.
Eh kasi grabe ka na magsalita kay Papa, hindi ikaw yan.
My God! Alam niyo kayo dalawa, kontento na kasi kayo sa ganitong buhay. Alam niyo mabuti pa, magkanya-kanya na lang tayo.
Ah, talaga? Eh di umalis ka. Ipakita mong kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa.
Talagang aalis ako.
Mga anak, huwag naman kayo mag-away-away. Alam niyo namang wala na dito yung mama niyo. Sana naman magkasundo-sundo tayo kahit ganito lang ang buhay natin.
Pa, sobra na ginagawa sa'yo ni Hazel. Ano, okay lang sa'yo na ganyan?
Kaya ako na siya, anak. Siguro kaya ganyan lang yung kapatid ko dahil sa hirap ng buhay natin.
Pa naman.
O ikaw manahimik ka na.
Pa, ang sarap ng ulam natin ngayon ah. Mukhang maganda-ganda ang naraket natin ah.
Oo nga anak. Eh, pinasok kasi ako ng kumpare ko sa trabaho. Eh, maganda-ganda yung kitaan. Kaya ayan, nakabili ako ng masarap na pananghalian natin.
Congrats pa!
Wala yun.
Mukhang malimit na masarap ulam natin ah.
Siyempre, basta sa pamilya ko, lahat gagawin ko para sa inyo.
Salamat pa!
Ano naman yun.
Paano nga pala pag bumalik si Hazel dito?
Kung babalik man siya, tanggapin ko pa rin naman siya dahil anak ko siya. Tsaka sana eh, magbago na yung ugali niya.
Paano pag masasakit na salita na naman sinabi niya sa'yo?
Wow, ang sarap ng ulam, naka-chicken joy. Balita ko pa, nakahanap ka na daw ng magandang trabaho.
Pinasok kasi ako ng ninong mo. Kaya maganda-ganda yung kitaan namin. Ayan, nakabili ako ng masarap na pananghalian.
Siguro, ngayon lang yan, no?
Hindi naman siguro, nak.
Pa, iba na takbo ng mundo ngayon. Nandito pa rin tayo? Mahirap pa din?
Nak, grabe ka naman magsalita. Konting galang naman, oh. Ama mo pa rin ako.
Grabe ka na. Hindi ka ba nadala? At teka nga lang, himala, bakit ngayon ka lang nagpakita sa amin?
Bakit nga ba?
Tapos ganyan pa ibubungad mo kay Papa? Hindi ka ba masaya?
Tingin mo magiging masaya ako ng ganyan? Wala man lang nangyari. Hanggang ngayon ganito pa rin yung buhay.
Anak naman, lahat naman ginagawa ko. Halos araw-gabi, nagtatrabaho ko para lang maibigay yung gusto nyo. Huwag ka naman sanang ganyan sa amin.
Sumusobra ka na. Simula nung umalis si Mama, nagkaganyan ka na eh.
Eh, pakialam mo ba kung ganito ako? Tsaka pa, babalik na pala ako ulit dito ha.
Kapal naman talaga ng mukha mo. Nakuha mo pang bumalik pagkatapos mo halos bastusin si Papa?
Pakialam mo kung gusto kong bumalik.
Ah, hayaan mo na lang bumalik to. Mamalit-maliitin ka lang na naman.
Nak, okay lang yun. Anak ko naman siya eh.
Pa naman.
Wala ka nang magagawa. Narinig mo, di ba? Anak pa din ako. Kaya may karapatan pa rin ako dito.
Eh, wala ka ba napapansin sa kapatid mo?
Bakit pa?
Parang hindi yata siya nababa ah.
Oo nga no. Ilang araw na yan. Lagi ko na nga lang inahatid ng pagkain sa taas eh.
Silipin mo nga, baka kung ano nangyari doon.
Sige pa.
Eh, ate, pa, may gusto po sana akong sabihin sa inyo.
Oo, ano yun?
Eh, kaya po kasi ako umuwi dito. Buntis po kasi ako.
Ha?
Sino nakabuntis sa'yo?
Eh, yung kaibigan ko po ba na lagi ko pong sinasamahan. Eh, hindi daw po niya ako paninindigan. Kaya iniwan niya po ako. Eh, sabi, hindi niya daw po ako kayang panindigan.
Bakit naman?
Hindi niya daw po kasi talaga ako gusto.
Ano? Ginawa niya yan sa'yo tapos ganyan lang? Hahayaan ka lang? Hindi man lang pananagutan yung dinadala mo?
Pa, anong gagawin ko?
Nak, huwag kang mag-alala. Kahit ganito lang tayo, kahit mahirap lang tayo, kahit isang tuka lang tayo, nak. Papalakihin natin maayos ang anak mo. At pagtutulong-tulungan natin yan.
Tama yan. Nandito si ate. Aalalayan kita.
Nakakahiya naman po sa inyo. Pagkatapos po ng ginawa ko sa inyo, ganyan niyo na lang po ako patawarin.
Huwag mong isipin yun na basta importante, umuwi ka dito sa bahay.
Ate, pa, pasensya na po talaga sa ginawa ko. Hindi na po mauulit. Sana po, maging okay na po tayo ulit.
Oo, nak. Lalagpasan din natin ito, anak.
Magkakasama-sama tayo.